Makikita nyo sa aking likuran ang update ng ilog dito sa N I A Road, Pook, Santa Rosa, Laguna. Unti-unti nang tumataas yung tubig. Patuloy pa rin ang pagdilim ng kalangitan. Isang pagbabadya na ito ay papatak pa ang malakas na ulan. Nakabantay na yung ating mga kabarangay, mga residente. Pagkat hindi natin alam kung anong oras o pagkakataon na raragasa ang tubig, katulad sa mga nakaraang kasaysayan ng N I A. Nandito tayo para magbigay ng babala dahil programa natin ang Community Awareness Program o Awareness Campaign. Huwag nating isawalang bahala yung mga ganitong sitwasyon. At biglang lalong nalungkot ang inyong sir nang makita ko habang dumadaloy ang tubig, sunod-sunod na basura nakabalot sa plastic ang dumaan. Gusto nga naming harangin, pero lubhang napakapanganib dahil sa paglakas ng ragasa ng tubig. Nandito ang inyong sir para magbigay ng babala. Maging handa tayo sa lahat ng bagay, mapag-obserba sa ating kapaligiran. Habang maaga pa, itaas na natin yung ating mga gamit. Ibalot ang ating mahalagang dokumento. Ilagay sa siguradong lugar na hindi mababasa. Itaas natin lahat ng ating mga saksakan ng kuryente. Pag-imbak ng ating mga pagkain, tubig at mga gamot. Sa ganitong pagkakataon nga para tayong may anxiety. Pero normal lang yan. Ba na yun lagi tayong handa. At kung kailangan na tayong lumikas, alamin na kaagad natin yung lugar na pwede natin puntahan habang maaga pa, lalo na kung darating ang gabi, kamag-anak o sa evacuation center ng ating barangay. Huwag nating ipagsapalaran ang ating buhay. As of now, nandito ngayon ako sa Golden City Phase one, dito mismo sa may gate, sa may annex. Hindi na pwedeng dumaan yung mga sasakyan dito. Napakalalim na ng tubig. Habang ang ating barangay nakaabang, dala nila yung kanilang bangka. Anumang oras, handa na sila para sumaklolo sa ating mga kababayan. Patuloy tayo nakaantabay mga kabarangay. So binabalaan ko yung ating mga kabarangay na mag-ingat, maging handa, maging alerto at maging mapagmasid sa ating kapaligiran, lalo na sa panahon ngayon ng tagbaha. Hanggang dito na lamang po at ito ang inyong sir nagbibigay sa inyo, ligtas ang may alam. Huwag ninyong kalimutang mag-like, mag-share at mag-follow.